Mga paupahan. Ito yung four five. Tapos ito four thousand. Tapos akyat tayo sa taas. May six thousand. Merong six five. So ito yun. Ayun doon sa dulo, six five. Tapos ito. Ito yung kwarto na six thousand. May isang kwarto. Yan. Ito yung kwarto sa may built-in cabinet na siya. Yan. Ito yung C R. Tapos ito. Ito yung dining area. Ito pwede pa itong i-convert na kwarto. No, lagyan lang ng division dito. Pwede pang kwarto to eh. Kasi nga may bintana. Ayun. Yan. six thousand to. Bali six, twelve. Bali eighteen. Ito yung C R niya. Ayun. Tapos ito naman six five. Ito yung kabilang room, ito naman six five. Kasi bukana. Kaya lang, maaraw dito. Sobrang sikat yung araw, mainit. Ayan. So, six five. Pero mas okay na dun sa six thousand. Parang mas okay dun. Mas okay dun sa six thousand, mas okay kaysa dito. Ayan. So, sa taas. Sa taas nito, dalawa. Tapos sa baba, tatlo. Yung sa pinaka unahan dun, four point five. So, ito four point five to. Yan. Tapos ito four thousand. Kapares ng room namin. Yun.